Kapwa, mapapasabak si Hera ng biglaan. Lalapag lang natin kahit kulang-kulang. Naimbitahan tayo ng tropa natin dyan, si Thirdy sa Santa Elena. Diyan din yung mga tropa natin. Inaayos lang namin ng konti. Tapos tono lang natin ng konti bago tayo pumunta doon. May nadagdag lang itong bangko. Tinono lang namin ng konti. Three steps pa rin. Tara. Ayan si Hera. Ito pala yung nakuha natin sa tropa natin, si Michael Herrera. Shout out sa iyo, pare ko. Maraming salamat. Nakakuha tayo ng N P Chokchai na ginintuan. Balutin muna natin. Ayan si Hera. Pupunasan muna natin yan ng konti bago natin ilapag. So, let's go.
Ng light.
Ayun, shout out muna sa mga tropa natin, mga nag-imbita. Ayan, si tropa, si Thirdy. Ayan, mga tropa natin yung mga yan. <laughs> Babala natin si Hera, oh. Ako na lang, ito na lang silbi ko eh.
Oo nga ba? Ano nga lang talaga. Di ba dadalhin tambot ka?
Pag...
Dadalhin ba?
Talimate sa laya.
Kapwa.
At ayun na nga mga kapwa, dito na nga tayo sumalang sa pangalawang motor show dito sa Santa Elena.
Mang.
Inimbita tayo third D ng The Third Production.
Ni.
Due to their rules, syempre mga kapwa, kailangan natin sumunod. Bawal daw bumomba. Kaya kailangan nating respetuhin yan.
Kapwa, mahilig ka pala mag-alaga ng mga unggoy, no? Oo.
Mga papi lang, mga papi.
Pami-pamilya yan, pami-pamilya.
Papi.
Bye na, idol na.
Ay, magandang gabi. Ayan na po ang ating uh, si Sir Kapwa from Victoria, Laguna. Magandang gabi sa iyo, Sir Kapwa. Magandang gabi. Maraming salamat sa pagpunta sa aming motor.
Biglaan is real. Shout out sa mga tropa dito. Ang dami oh. Ang dami. Ay! Walang ano-ano'y judging na pala din kaagad.
Sak.
Sakto dating natin. Ayan na nga, ginajudge na ni Boss Warren si Hera. Kung matatandaan nyo mga kapwa, ito ang ating pangalawang beses nalalapag sa motor show. Good thing na paminsan-minsan nakakasali-sali tayo sa mga show para nalalaman natin kung ano pa yung pwede natin gawin. Para mas mapaganda pa at mapalinis pa natin si Hera. Ayun, as you can see mga kapwa, lahat naman nagana sa atin maliban lang sa rear brake light. Yun lang ang hindi nagpa-function sa atin.
Light.
Di natin ginamit dyan yung hack na malakas ang sabog sa una kasi nga bawal bumomba.
Ten.
Respect natin syempre yung nagpa-event.
Di, kailangan daw ng mga three hundred thousand pa daw. <laughs> Mga three hundred thousand pa daw. Kung kaya daw natin susunod para kompleto at mag-overall tayo, dapat uh, more alloy parts sa tangke, stock tangke tayo. Stub kung may stub, tapos caliper upgrade, uh, disc kung kaya pang i-upgrade. Yun. Sobrang solid ni Bossing, eh, si Bossing. Mga payong kaibigan. Tingnan natin mamaya. Dami mga magandang motor, hindi pa kami naikot. Era, clean build. Eto kay Niskip siya to eh. Ewan ko, pero hindi ko siya makakita eh. Siya, nasa na may-ari sa'yo?
Yan nga pala yung isa natin judge, si Boss Mark. Tamang pindot-pindot lang sa cellphone.
Shout out na lang sa mga tropa. Hey.
At yan, yung mga tropa natin na stands, ginajudge na ni Boss Mark. Ayan na yan, sabi ng mga tropa, yan daw ay si Kano ang tawag nila.
Mark. La.
Malupit daw yan, malupit. At nandyan din yung tropa natin na naka-Malaysia na yan, yan sniper na yan.
Tropa.
Tropa natin yan, dyan sa Bae. Shout out Tio Otep, bakit wala ka dito?
Ito.
Yan na naman, titingin-tingin na naman sa motor. Nakikita na naman ang mga kulang. Habang nag-aantay ng resulta ng pre-judging, eto na nga at may mga pakulo.
Wala akong pake. Parang anino sa akin lagi naka...
Siyempre, kung may non-pro, nandyan din naman ang mga pro na sobrang didiin ng mga pyesa. Yan ang tunay na show. Yan din yung mga tatawagin natin na inspirasyon para naman ma-inspire ka na, uy, gusto ko rin ng ganun. Labanan ng mga madidiin.
Boss, boss, boss. What do you do for a living?
Ano lang, kain tulog, aral minsan.
Yan. Magkano gastos, boss? Magkano?
Ano lang, mga nasa humigit kumulang.
Yun, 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 yun. Ah, ah, yan. Yan, boss.
Ah, ano to? Naka-black na to, black.
Ah, bro, ano?
Row one. At head.
Oh.
Row one din yan, T R C.
T R C. Straight T R C pala yan, boss.
Yes, boss. Pang ano lang tayo eh, pang low budget.
Ah, eh.
<laughs>
Magkano gastos mo, boss?
Ano? Ewan ko lang sa, hindi ko lang, hindi ko alam sa may-ari, hindi akin to.
Tot total.
Pinabantay lang sa akin to.
Ay, hindi ba sa'yo yan?
Hindi akin.
Malibira, Konsehal Ambiel C. Panganiban,
Kapwa, naka-pro ka na pala.
Pamatma, Trophy Tolentino, May B J Shawarma.
Naka, kapwa, naka-pro ka na. Time check. nine fifty.
Arga lugar. Ito, R X T.
Barangay Palasa, Santa Cruz, Laguna.
Iyon, pagkalipas nga ng ilang oras, okay na at awarding na at eto ang nakuha ni Hera.
one fifty F I first. Thai Clean and Neat Underbone Champion Non-Pro. Modern Street Bike Underbone Champion Non-Pro. Entry number forty-five. Kapwa. Ayan.
Iyon, nakadali din naman tayo ng kaunti.
T.
Satisfied na satisfied na kami sa nakuhang award ni Hera. Masaya tayo lagi mga kapwa kasi lagi natin nakukuha ang tie clean and neat.
Happy
Happy happy na tayo dyan. Shoutout ulit kay third D tsaka sa mga tropa nating judges at mga announcer. Kagandahan talaga pag madalas ka napapasali sa show, mas marami kang nalalaman na kaalaman at diskarte sa pagbubuo ng motor.
Modern Street Bike Underbone Champion. Thai Clean and Neat Champion.
Next award is Best Honda Underbone.
Tsaka Thai Raider one fifty F I first. Woo!
Thai Nice one five.
Good night.
Iyon, shoutout din kay Niskip. Tol, kinuha ko na yung picture ha.
Support
Support natin yan, tropa natin na motovlogger.
din.
Magkikita pa tayo soon, tol. Siya nga pala yung may-ari ng K R na nakita nyo kanina.
Na iba
Iba talaga dating. Baka K R yan. Pagkatapos nun, uwi na.
Pero ko!
Shoutout ulit sa mga bossing natin judges. Kita-kits po ulit tayo sa susunod.
Oh, di pa na shawarma.
Promise, kukumpletuhin natin si Hera susunod na lapag. Promise.
Buhay eh, buhay eh, buhay eh.
Uwi na tayo, guys.
Uwi tayo, guys.
Congrats, Hera. Nakadali ka naman ng tatlo. Clean and Neat Champion. Yung isa, Modern Street Bike Underbone Champion. Thai Raider one fifty F I first. Oh, susunod na lapag, promise. Kukumpletuhin na natin. Promise.
Sa susunod na lapag, promise.
Oh, switch, wala tayo. Wala pa tayong switch sa manibela.
Kami hanggang alas dos.
Taillight, wala pa rin. Bounce back tayo, bounce back. Boys!
Boys, it's Liver Lover, boys.
Bye-bye. Good night.
Bye-bye. Good morning. Good night.
Oh, good morning, good morning, good morning pala.
Good morning na.
Shout out, Dane. Yee!